Sa mga pangenot na bareta, harong asin porsyon nin sarong pribadong eskwelahan sa Legazpi City nasulo. Municipal Most Wanted Person sa Monreal, Masbate, arestado. International AIDS Candlelight Memorial pigkondusir. Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Partylist, pigkondusir sa Masbate. Asin, abangan ang mga eksena sa pagbubukas kan Sarung Banggi Festival, kaiba ang singer-songwriter na si Rico Blanco.
Maray na hapon, Lunes, Mayo twenty, taong dos mil twenty-four. Uni nan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, duwang insidente nin kasulo ang nagbungkara sa syudad nin Legazpi kan nagtalikod na semana. Saro sa mga kausa kan insidente, ang nabayaan na pigluluto. Ang bilog na detalye ihahatod ni Nomer Corporal.
Pigkakarkulong abuton sa one million three hundred fifty thousand pesos ang winalat na danyos kang nagbungkaras na kasulo sa Purok uno, Barangay Pawa, Legazpi City, hapon kang nakaaging Biyernes, Mayo disiyete. Sigun kay Senior Fire Officer three Gary Santander, kang Legazpi City Fire Station, ang napabayaan na pigluluto sa harong kang pagrugaring ni Carmen Ala ang kausa kang insidente. Tulong fire trucks man ang ginamit kang B F P sa pagpalsok kang kalayo na uminabot sa primerong alarma. Alas singko kwarenta ning hapon kang maideklara ining fire out.
Uh, made of ano naman po yon, uh, concrete. Kaya lang yung kisame niya po, um, light materials yun. Uh, so base po sa uh, investigation, uh, initial ano, nagsimula po talaga yung sunog doon sa katabi na parang dirty kitchen. So doon po nagka-problema, di namin alam kung siguro may nagluluto po doon kasi dirty kitchen na. Tapos uh, siguro unattended, kaya uh, bak nagkaroon po ng problema, kaya nasunog yon. Nasunog na po yung kisame ng yung second floor. So pumasok na po doon yung apoy, kaya nag-spread po yung apoy doon sa kisame. Kaya ang mostly po, ang na-damage po yung second floor.
Sigun kay punong barangay Tito Villanueva, ini ang pinakaprimerong naitala nindang kasulo sa sendang lugar. Tulos man dakuta ninda ining pigtarabangan na mapalsok, alagad sa rikas kang pangyayari. Dai na da sindang naginibo pa kundi maghagad na ning akudir sa B F P.
Nangangapodan ako sa mga tao sa Pawa na sana pasiguruhon nindo, lalong-lalo na yan na nagsusulo kamo kay basura sa gilid-gilid, sa gilid kan tarang dai nindo min-, minsan paggibuhon. Tayan maotro ini. Araw kanin na brown out, Ah, biglang malaog sa kuryente. Sana kung magbrownout man, i- i-dismantle na gabos ang nakasaksak diyan. So oven nindo, so gasol nindo, so ilaw nindo, so electric fan nindo, so plansa nindo. Tanganing dai mo po ni otro.
Mientras tanto, marikas na nagruluwasan sa classrooms ang mga estudyanteng ini kan sarong pribadong eskwelahan sa Barangay Peñaranda, Legazpi City. Makalihis ang nagbungkaras digding kasulo mag-alas singko ning hapon kang nakaaging Sabado, Mayo labing-otso. Nagsayo man na muna magtao ning pahayag ang Legazpi City Fire Station, huli ta under investigation pa ang insidente. Alagad maigot na nagpagirumdum sa publiko na maging rigmat lalo na ngunya na labi ang init kang panahon, na saro sa mga nagiging kausa kan mga nagbubungkaras na kasulo, sain man na parte kang Kabikolan.
Celebrate kita kan Fire Prevention Month. Kaya gustong sabihin po, bako lang sa Marso nagkakaiwang sulo, nga ngunyan po Mayo na. Kaya ang Fire Prevention Month po, bako lang sa kada Marso, gibuon ta po ining bulan-bulan, oral daw, ang pag-ingat po sa sulo. Ta, pigsasabi ta po baga, ah, ang sulo, pwedeng ubuson gabos ang property ta, maski sa mga gamit na katago-tago ita na dahil naman halos nagagamit, nakakasabay. Kung habasan man kita na, tada ang satuyang harong. Kung bagyon man kita, may mga na-recover pa man kita.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Municipal Most Wanted Person kan Banwaan nin Monreal sa Masbate, arestado na kan P N P. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Dagos nang napasakamot kan otoridad ang pigkokonsiderar na rank ten Municipal Most Wanted sa Banwaan kan Monreal Masbate, makalihis na madakop sa pigkasar na manhunt operation sa Maglambong Monreal Masbate alas nuwebe trenta nin aga kan nakaaging Sabado, Mayo labing-otso. Binisto ang sospek na si alias Katinay, twenty-siyete anyos, asin residente kan nasambit na Banwaan, na miyembro man subuot kan Communist Terrorist Group, Guerrilla Fighter, non-P S R listed sa irarom kan grupo ni Eliseo Cabarles o Kakiko kan Platoon one, K L G North, S R C four.
Marami kasing ano ito eh, involved na ano, kasong kinasangkutan. Mm. Mga kasama siya sa S A D na uh, galing sa court, uh, ano, mga case na binaba na galing sa uh, R T C.
Dinakop ang sospek sa kusog kan warrant of arrest na pigpaluwas ni Honorable Arturo Clemente Berevel, ang presiding judge kan R T C Branch fifty sa San Jacinto, Masbate, kan Setyembre nuwebe, dos mil twenty-one para sa kasong attempted murder na may rekomendadong piyansa na one hundred twenty thousand pesos. Naging matrayumpo man ang operasyon, huli kan pinagsararong puwersa kan Monreal Municipal Police Station asin kan Masbate First Provincial Mobile Force Company.
May alam, o lalo na mga kamag-anak pa na nandyan sa mga grupo natin diyang mga makakaliwa. O kahit hindi mga kaliwa, yung mga may mga standing warrant of arrest o mga uh, ano pa, mga kaso pang kinaharap na nagtatago. Ay uh, sana makipagtulungan tayo sa ating kapulisan para matapos na at nang maibalik natin ang dating katiwasayan ng bayan ng Monreal.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Monreal M P S ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Mga namaaram asin padagos na naglalaban sa helang na H I V asin AIDS, pigrumdum sa sarong pagtiripon sa siyudad nin Legazpi. Si May Arango sa bilog na detalye.
Siyam na taon nang nakikipaglaban sa helang na Human Immunodeficiency Virus o H I V ang kwarenta y singko anyos na si Richard. Sa inot labi niya daining ikinamundo. Alagad sa paglihis kan panahon, dikit-dikit niya daining naako huli sa pagsabot asing pagpadaba sa iya kan mga tao sa saiyang palibot. Sabi niya, panahon na para makapagtao siya ning inspirasyon asin maipasabot man sa tao na ang siring na helang, bako katapusan kan buhay. Na dawa igwa nin H I V, pwede pang mamuhay ning normal. Dugang pa niya, panahon naman daa ngani tuldukan ang stigma asin diskriminasyon sa mga taong may H I V asin Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS.
H I V testing ay libre at confidential ito. Wala dapat ikatakot. Dahil after knowing your status, think of it that that is the start of your new life.
Kan nakaaging Biyernes kan pigrumdum kan Gentleman Bicol for Sexual and Reproductive Health and Rights Incorporated, asin kan D O H Bicol sa Peñaranda Park sa Legazpi City, ang mga namaaram asin padagos na naglalaban sa H I V asin AIDS, kasabay sa selebrasyon kang International AIDS Candlelight Memorial. Para sa nursing student na si Rigel Redoblado na aktibong miyembro kan Gentleman Bicol, bentahe na may siring na aktibidad huli ta nakakapaghiras sinda nin mga kaaraman dapit sa nasambit na helang.
This um, activity is a great platform to raise awareness, to break the stigma that there is still life, um, even if you have H I V, and there are a lot of ways for you um, to prevent contracting it.
Tuyong ikatulong semana o ikatulong Domingo kang bulan ni Mayo pigkukondusir sa bilog na kinaban ang AIDS Candlelight Memorial na opisyal na pinunan kan taong mil nobesyentos otsenta y tres. Sigun kay Jer Evan kan Gentleman Bicol, primerong bes ini na pigibo sa Albay. Sabi niya, paagi man inininda nga ni maingkaminar ang publiko na magpa-H I V screening. Kung mas amay kaya ang pagkakadetect, mas napuprotehiran ang salud kontra sa AIDS.
We want to mes- uh, give as a message is that uh, H I V, kumbaga ang H I V ay hindi nakakamatay. Namamatay ang mga tao uh, or ang mga person living with H I V due to AIDS-related complications. So uh, that's one of the essence of the event, Uh, as well as, uh, this event, uh, would like to raise awareness to our community, to in-, uh, encourage the people to get tested, to know their status, as well as, uh, to fight the, uh, to fight the misinformations.
Sa datos kan D O H Bicol, dos mil quinientos na ang tinamaan nin H I V sa rehiyon. Naitala ini poon kan taong mil nobesyentes ochenta y kwatro hasta kan nakaaging taon. Sigun sa opisina kan D O H, nakakaalarma ang naitalang paglangkaw sa bilang kan nagpositibo sa virus kan mga nakaaging taon na nagpakol sa twenty porsyento.
Sa cases po natin, one-fourth ng cases natin ay age twenty, uh, fifteen to twenty-four years old, no? Uh, about uh, half ng cases natin ay age twenty-five to thirty-four years old. Three-fourths ng cases natin ay uh, yung people uh, of reproductive age and also yung uh, young people, no? And uh, working uh, people. Uh, so that this is a great concern, and uh, yung transmission uh, with this population ay talagang uh, malaki. It's, it's because nga uh, the behavior of our society has changed.
Nakakaulakit o naipapasa ang H I V virus sa bako protektadong pakikisiping, paggamit ng gamit ng hiringgilya, asin pagpapadudo sa umboy kang ina na positibo sa virus. Dai na ipapasa ang virus dahil sa liwoy, luha, pakikiabrasa, pagkupo, o kaya sa paggamit kang ginamit na kutsara, plato asin baso kan sarong H I V positive. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List pigbaba sa banwaan kan San Jacinto sa Masbate. Labi sa isyentos na namamanwaan na benepisyaran. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Sa ibong kan sa iyang edad, matyagang nagpila ang ochenta y otso anyos na si Lola Socorro Hiluya, kan Barangay Santa Rosa, San Jacinto, Masbate, sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List sa Plaza Año Nuevo, sa Barangay Poblacion, San Jacinto, Masbate, kan nakaaging Biyernes, Mayo disisiete. Sabi niya, gusto niyang maresitahan nin bulong para sa saiyang abo na pirang aldaw niya naman na pig-iinda huli sa kawaran nin kwartang pampabulong.
Kaya nga nagpa-check up ako kay igwa man ako sa mga ginamatyag sa lawas. Salamat po sa ginhatag sa ako na bulong sa Ako Bicol Party List. Salamat lang.
Si Meryl Almogel kan Barangay Mabini, San Jacinto, Masbate, saro man sa mga matyagang nagpila. Istorya niya, apwera sa pigmamati niya, gusto niya man maipahiling sa espesyalista ang aki niyang may lupoma.
Sana matabangan po si baby ko na maalis ang kanyang ano sa liig para maano pa niya ano talinga kung ano ano niya sulod. Maraming maraming salamat po.
Sigun sa partido, labi sa seisyentos ang naging benepisyaryo kan ginibong caravan sa San Jacinto. Ini man ang ikaduwang bes na pigbaba sa banwaan ang aktibidad asin ikapitong caravan sa probinsya ni Masbate na obhetong mapagserbihan urog na itong mga tios nanggad na namamanwaan.
Yung mga beneficiaries po ay galing sa twenty-one barangays na covered ng San Jacinto. Uh, talagang thankful dahil ramdam ng tao yung ano yung uh, kumbaga magiging memorable ito sa kanila yung uh, yung Tarabangan Caravan sa araw na ito. Unang una, salamat kay Congressman Zaldy Co, salamat sa Ako Bicol Party List dahil uh, na-realize yung ano yung yung hangarin na makapagbigay ng uh, libreng uh, libreng medical check-up, libreng gamot na kung saan uh, mula sa puso ng Ako Bicol Party List.
Apwera sa medical asin dental mission, libreng upaw, masahe, asin iba pang mga pakonsuwelo. Limang residente man ang natawan nin wheelchair kan partido. Saro sa mga ini, ang labing-sais anyos na babaeng aki ni Merlin Manila, kan Barangay Flores Street, District four, San Jacinto, Masbate na may cerebral palsy.
Papasalamat po ako na nabigyan ng wheelchair, na, na napakagandang wheelchair si baby na dati kasi mahirap kasi parati ko siyang karga. Pag nagpapa-therapy kami, ang mga dala-dala, mahi, ma, ano din, mabigat, lalo na mabigat siya ng baby pa. Tapos yung mag-transpo po kami.
Naging matrayumpo ang aktibidad sa tabang asin suporta kan Department of Health Bicol, Tanchuling General Hospital, Philippine Navy NAVFOR Southern Luzon, Philippine Coast Guard, Children International Philippines Incorporated, TESDA, B F P, Ifgate Technical Development Training Academy Incorporated, asin iba pang mga stakeholders. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Super Health Center kan D O H Bicol Goa Camarines Sur piginaguraran. Asin abangan ang mga eksena sa pagbubukas kan Sarung Banggi Festival kaiba ang singer-songwriter na si Rico Blanco. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Super Health Center kan D O H Bicol sa Banwaan nin Goa, Camarines Sur, pig-inaguraran na. Mas mahiwas na serbisyong itatao kan pasilidad. Aramon sa report ni May Arango.
Pig-inaguraran na ang Super Health Center kan Department of Health Bicol Center for Health Development o D O H Bicol C H D sa Barangay Balaynan, Goa, Camarines Sur, kan nakalihis na Martes, Mayo katorse. Sigun sa pamayo kang Infrastructure Unit kan D O H Bicol C H D na si Engineer Rowan Jan Punsalan, obheto kang pasilidad na mapakosog ang healthcare system asin services sa banwaan. Sabi niya, kumpara sa rural health units na nakatutok sa immunization, malnutrition asin sanitation, diagnostic services naman ang pig-uopresir kang proyekto nindang Super Health Center arog kan outpatient consultations, tuberculosis directly observed therapy short course o T B D A T S, pharmacy, immunization, family planning services, prenatal and postnatal services, animal bite center asin dental services.
Ang pag-identify, saro sa mga pag-identify kang mga recipient kang Goa ay kang Super Health Center is the population. Saro ang Goa sa mga dakula ang population kang Camarines Sur. And that's why saro sila sa naka-receive.
Hulyo kan nakalihis na taon kan punan ang pagkonstruir sa nasabing pasilidad. Kan nakaaging Mayo katorse kan dagos ining matapos. Nagkakantidad ining diyes hasta kinse milyones pesos.
Dakulaon ining tabang sa satuyang mga uh, local government units kasi dai na sinda madigdiyo sa arog kang Goa, dai na sinda maduman sa Naga City, sa B M C para makapagpa-test kang saindang mga uh, health status. Ang mangyayari ining Super Health Center ta magiging uh, gatekeeper siya kaning uh, B M C para ma-decongest ang B M C.
Sa presente, pighahalat ang mga kagamitan para sa nasabing Super Health Center ngani dagos na maging operational. Mientras tanto, ini na ni ika-singkwenta y otso Super Health Center na naipatugdok sa Kabikolan kang opisina kan D O H Bicol. Piglalauman na madudugangan pa ini sa mga masunod na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Mainit na panahon padagos na mamamatean sa Kabikolan sundo sa katapusan kan bulan nin Mayo sigun sa PAGASA. Ang bilog na detalye ihahatod ni Jennifer Pulinara.
Sarong taon na bilang laborer ang twenty-siyete anyos na si Emmanuel Dugan kan Barangay eighteen Cabangan, Legazpi City. Sa ngunyan, saro siya sa mga sibot sa pagpintura sa kudal kan saindang barangay. Alagad agyat daa sa trabaho ninda ngunyan an maharasaas na panahon. Kaya ngani dai man marugado, minapwesto daa sinda sa mas malimpoy na porsyon.
Ah, sobra, ah, di kaya ang ano, ang maghapon kung lagi nakabilad. Kaya siguro kailangan sa malilim muna bago doon sa mainit. Minsan pag sa bilad talaga na wala masilungan, gumagawa na lang ng ano, paraan para makasilong. Ayun, nagtatayo na lang kami ng ano, yung masisilungan, trapal.
Sigun sa PAGASA, padagos na mamamatean ang mainit na panahon hasta sa mga masunod na aldaw o hasta sa katapusan kan bulan nin Mayo. Extreme caution to danger pa man giraray ang mamamatean na heat index. Sa madaling sabi, labi ka delikado pa sa salud ang init kan panahon na pwedeng magkausa nin heat cramps asin heat exhaustion, na pwede ser na magkausa nin heat stroke lalo na kung babad pa sa aktibidad.
So digdi po sa to sa Bicol region, yung forecast ngunyan na maghapon, uh, still yung mainit na panahon na satuyang inaasahan, pero nyaon man giraray yung mga chances of isolated rain showers or thunderstorms, lalo na sa mga bandang hapon o sa banggi. So asahan ta pa man giraray ngunyan nga na maghapon ang uh, generally mainit pa man giraray na panahon. So lauman ta itong mga halangkaw na uh, pwedeng maitala ng mga heat index.
Basado man sa five-day computed asin two-day forecast na pigpaluwas kan PAGASA alas singko nin hapon kasuudma, ang probinsya nin Catanduanes ang may pinakahalangkaw na naikurit na heat index na uminabot sa forty-six degrees Celsius. Sinundan kan Albay na may forty-five degrees Celsius, Masbate na uminabot sa forty-four degrees Celsius, Camarines Sur na uminabot sa forty-two degrees Celsius, sinundan kan Camarines Norte na uminabot sa forty-one degrees Celsius, asin panghuri ang probinsya kan Sorsogon na uminabot sa forty degrees Celsius ang heat index. Katakod kaini, maigot na pinagiromdom kan PAGASA an publiko na ugalion ang pag-inom nin tubig. Magsulot nin mapipreskong gubing, ibitaran ang pagbabad sa saldang o magtiner na sana sa harong kung dai man na importanteng dumanon. Ibitaran muna ang maiinit na inumon asin ugalion man ang magdara nin panangga sa init.
Uh, dahil po sa halangkaw ang ano, ang air temperature, then yung ano inabot ang relative humidity. Ang air temperature, yan yung po yung ano, yan yung temperatura kan satuyang environment. Ang relative humidity man, yan yung moisture content sa atmosphere. Kumbaga yan yung water vapor na na nyaon sa satuyang uh, ano atmosphere. So pag dakul ang water vapor, gustong sabihon halangkaw ang relative humidity. Uh, pag halangkaw po yan ang relative humidity, kumbaga dai Uh, basta-basta nakiki- nakaka-evaporate itong ano ta, ang water ta or moisture sa satuyang hawak, kaya nakakamati kita ning marasahas na panahon.
Kung labing init ang namamatean ngunyan, sa masunod na bulan o sa bulan nin Mayo, posible naman daang magkaigwa o mamatean ang makukusog na pag-uuran na kausa kan La Nina. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Ginatos na paradalan na kirakrakan sa singer-songwriter na si Rico Blanco na nangenot sa pagbubukas kan Sarung Banggi Festival sa Banwaan kan Santo Domingo Albay, Kasubanggi. Ang mga eksena, dalanon ta sa report ni Nomer Corporal.
Haros dai na mahulugan ning dagom ang libreng konsyertong handog kang lokal na gobyerno kang Santo Domingo Albay. Para sa pagbubukas kang Sarung Banggi Festival kasudma, tampok ang singer-songwriter na si Rico Blanco. Ang Domingueñong si Adrian Baloloy, saro sa ribo-ribong nag-abang sa performance kang rockstar.
Salamat sa pagpadigdi kay Rico Blanco. Dawa papano, makailing ko man kay si idol ko sa personal.
Maging ang opisyal sa barangay na si Chairman Jerry Banega, nakisabayan man sa pagruso ning paradalan.
Iba, kundi sinda lang po nakatao kay ni kay arog kay Unra na concert na arog kay ni digdi sa bayan kan Santo Domingo.
Kaya kang luminuwas na ang Star of the Night, rakrakan to the max ang audience. Pira sa mga pamosong kanta ni Rico Blanco na sinabayan kang madla, an L C. Hinahanap-hanap Kita.
Hinahanap-hanap kita, Santo Domingo.
Liwanag sa Dilim.
Ang bagong awitin, liwanag.
two one four. As in You'll Be Safe Here.
Nobody knows just why we're here.
Labi man ang kaugman kang ama kang Santo Domingo na si Alcalde June Aguas sa panibagong trayumpong ini kan banwaan. Sabi kang opisyal, ininguwan niya nanggad na mas maging makulor, asin maugma ang pagselebrar ninda kang Sarung Banggi Festival ngunya na taon. Selebrasyon na mamarka nanggad sa isipan kan madlang people.
They, they'll, ex- they'll expect more from Santo Domingo, no? And uh, uh, with this event, uh, of course, we we expect uh, uh, more uh, more tourism for Santo Domingo, and uh, expect that uh, we will always uh, put Santo Domingo sa map, no? Not just sa, sa Albay, but sa, sa buong mundo, that uh, there's some there's more in Santo Domingo that you know uh, they can visit here. Uh, there's a lot of resorts here, more more tourist spots that they can visit. We have dive, diving site, sites here. Uh, so Uh, this is one way of uh, really uh, putting Santo Domingo sa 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 mapa.
Mas naging posible man ang konsyerto sa tabang asin padagos na pagsuporta ni Congressman Elizaldy Co, Congressman Attorney Jil Bongalon, asin ni Congressman Joey Sarte Salceda.
Hagad ko tabi ang matrayumpong pagselebrar asin ang saindo pong partisipasyon sa mga programa na inihanda kang lokal na gobyerno dahil matao po ini ning kaugmahan asin pagkasararo sa lambang Domingueños.
Ang Sarung Banggi Festival, ang komemorasyon kang kumpleanyo kang kompositor, kang Immortal Love Song na Sarumbanggi na si Potenciano V. Gregorio. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!